Na-i-turn over na ang bagong two hundred eighteen point five square meter multipurpose building ng Department of uh, Public Works and Highways, Nueva Ecija second District Engineering Office sa Marawa Elementary School o M E S sa bayan ng Jaen ang kasalukuyang ginagamit bilang karagdagang learning space para tumulong sa kakulangan ng mga silid-aralan doon. Ayon kay District Engineer Robert J. Panaligan, ang pagpapalit ng multipurpose building sa silid-aralan ay napakahalaga upang matugunan ang dumaraming bilang ng mga mag-aaral at lumikha ng isang kapaligiran na sumusuporta sa kanilang tagumpay sa akademiko at pangkalahatang pag-unlad. Ipinaliwanag din ni O I C Assistant District Engineer Leonora Cruz na pinalitan ng bagong istruktura ang lumang gusali na tumatagas ang kisame kapag umuulan. Dulot nito, nagagambala ang mga klase at naapektuhan ang mga estudyante at guro. Samantala, si M E S Teacher Marivic Pangilinan ay nagpahayag ng pasasalamat para sa bagong gusali na binanggit na ang mga maluluwag na silid-aralan nito ay tumutulong sa mga mag-aaral na mag-focus at mas makisali sa kanilang pag-aaral. Ang fourteen point eight million pesos na proyekto ay pinatupad sa ilalim ng Basic Infrastructure Program ng ahensya at pinondohan sa ilalim ng twenty twenty-four National Budget. Ginanap ang Joint Tactical Inspection twenty twenty-five sa lahat ng security personnel ng S M City Cabanatuan at S M Mega Center Cabanatuan na idinaos sa East Open Parking Area ng S M City Cabanatuan nitong April twenty-two, kung saan naging sentro ang seguridad, serbisyo at integridad ng bawat isa. Nagtipon ang mga tauhan ng seguridad ng mall para sa isang komprehensibong inspeksyon ng mga baril, uniforme at kahandaan sa operasyon, kung saan natapos sa isang parada at uh, formasyon na nagpapakita ng pagiging disiplinado at may koordinasyon sa kanilang hanay. Ang inspeksyon ay naglalayon na matiyak na ang lahat ng miyembro ng security team ay may alertness at may mga kasanayan na kailangan upang maprotektahan ang libo-libong mall-goers na bumibisita araw-araw. Ang highlight ng event ay ang pagkilala sa dalawampu't pitong securities at agency personnel para sa kanilang katapatan, partikular sa pagsasaoli ng mga nawawalang mahalagang gamit sa mga customer ng mall tulad ng mga wallet at mga mobile phone, na isang paalala na nananatili ang integridad tulad ng mga bayani hanggang ngayon.
Ang Nueva Ecija Police Provincial Director Police Colonel Ferdinand Hermino ay nagbigay ng kanyang suporta sa pangako ng pribadong sektor sa kaligtasan at pinuri ang mga security personnel sa kanilang dedikasyon. Ang tactical inspection ay isang pagsasanay at isang selebrasyon na sumasalamin sa patuloy na pagsisikap ng S M na magbigay hindi lamang ng isang lugar upang mamili, kundi isang lugar kung saan ang mga tao ay ligtas. Rumesbak sa mga kriminal ang Nueva Ecija Police Provincial Office o NEPPO matapos ang isang makabuluhang hakbang tungo sa pagsugpo sa mga ito sa lalawigan. Dahil dito matagumpay na naaresto ng mga Ecija Police ang tatlong most wanted persons at siyam pang mga outlaw sa isang serye ng mga operasyon na isinagawa noong umaga ng April twenty-two. Batay sa ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Hermino, Provincial Director NEPPO, tatlong most wanted persons ang nahuli sa magkakahiwalay na Manhunt Charlie Operations. Inaresto sila sa bisa ng warrants of arrest for violation of Republic Act one zero eight eight three ng San Jose City Police na nasa top four most wanted doon. Violation of Republic Act nine two six two ng Lupao Police na isang top one most wanted at violation of Republic Act eight three five three and acts of uh, lasciviousness ng Talavera Police na nasa top seven most wanted. Maliban dito, pito pang wanted ang naaresto sa mga katulad na operasyon. Sa Cabanatuan City, dalawa para sa paglabag sa Republic Act seven six one zero at reckless imprudence resulting in less serious physical injuries. Muñoz City para sa paglabag sa Republic Act seven six one zero, Talavera Police para sa reckless imprudence resulting in serious physical injuries, at Bongabon Police para sa reckless imprudence resulting to damage to property, Cabiao at Aliaga Police para sa parehong kaso ng estafa. Ang lahat ng mga naarestong akusado ay nasa kustodiya na ngayon ng kani-kanilang operating units para sa kaukulang disposisyon. Samantala, dakong alauna nuwebe ng umaga na magsagawa ng buy-bust operation ang mga tauhan ng Cabanatuan City Police Station, Station Drug Enforcement Unit sa Kabaan ng Circumferential Road, Barangay H. Concepcion, Cabanatuan City, kung saan isang lalaking suspek mula sa Barangay Lagare ang naaresto. Na-recover mula sa kanya ang humigit kumulang twenty-five gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng one hundred seventy thousand pesos.
Sa hiwalay na operasyon, nagsagawa rin ng buy-bust operation ang Nampicuan Police Station sa Barangay North Poblacion. Nagresulta ito sa pagkakaresto sa isang trenta'y sais anyos na lalaki na residente ng Barangay Santa Rita, Quezon, Nueva Ecija, kung saan nakuhanan ng zero point five gramo ng hinihinalang shabu na nagkakahalaga ng three thousand four hundred pesos. Kasalukuyang nasa operating units ang mga naaresto maging ang mga ebidensya para sa tamang pag-iingat.